Si Kim Chiu ay nagpost sa Twitter at ipinamahagi ang isang screenshot na ipinadala ng art department ng Linlang sa kanilang producer. Sa screenshot, ipinakita ang isang mensahe na natanggap sa numero na hawak ng art department. Sa palagay nga, ang isang netizen ay nagpahayag ang netizen ng kanyang galit kay Juliana, ang karakter ni Kim sa nasabing serye, at ito ay ipinadala sa numero ni Juliana sa serye. Patunay nga ito sa galing ni Kim Chiu sa pag-arte dahil marami nga ang nanggigil sa kanyang karakter na si Juliana. Narito ang ilan sa mga nasabing mensahe. Hayop ka, may araw ka rin, mabubulok ka sa impyerno. Bakit po? Ang may-ari ng numero ay nagtanong. Sorry po, haha, eto po yung number ni Kim Chiu sa Linlang, napalabas ang galing niya po kasi umakting, haha, nakakainis, sorry, nagana pa pala tong number, hehehe, paliwanag ng netizen. Kim po ito, hahaha, ang tugon. Hayop ka Juliana, yung alta presyon ko, hahaha, sabi ng netizen.